Oh, kadarateng lang namin sa bahurang sisira namin.
Andito yung dating spot. Andito ni
Sa dating spot namin.
Kuanan.
Sa may tatawag namin barahoan.
Bunduan sa Luyungaw Gilid.
Diretso kagad kami sisid kasi yung agos ng dagat habang mahina pa, sisid kagad kami. O, abang-abang na lang mamaya paglabas namin. Makakarami ba kami ng kuning isda? Dalawang divers lang kami. Uh, kalalabas pa lang namin galing sa ilalim ng dagat. Nakalampas isang banyera kami. Isda.
Ah, sobra sa papumpon sinayo la.
Halo yung banggisin, tsaka mga magandang klaseng isda.
Kadali pa.
Ito yung aming isda. Sa isang foam. Oh. Iniwala yung magandang klase. Sa mga banggisin, nandun yung sa, sa likuran yung mga banggisin.
Wala yung
Bale, panibago namang dive na naman. Pangalawa. Abang naman mamaya sa paglabas namin. Ah,
Puno man sa foam.
kalalabas lang sa mga lawang sisid.
Ah. Puno-puno.
Naka dalawang banyera din sa wakas. Ito, uwi na kami. Nakakapagod na. Humihingi na ng kanin ng aming tiyan. Kaya pagdating sa tabi, magsisinabawan na naman. Ito ang aming isda. Aming isang banyera. Andun pa yung isang banyera sa likod. Ito yung aming isang banyera oh, sa likuran. Puro banggisin.
Hindi yan, hindi.
Anak ko kana da suda. Mm. Hindi.